Mayor, at marami din ang nag-aabang din po sa inyong magiging pahayag hinggil nga po dito sa problema dyan po sa Baguio City. Ito pong isinailalim po ninyo sa acute, ano ba ito, gastroenteritis outbreak yung Baguio City.
Yes, meron tayong gastroenteritis na outbreak dito. Kahapon, nag-declare na ako officially at 3 p.m. na meron tayong outbreak. As of 10 p.m. last night, maabot na tayo sa 2,119 and still counting. But we're doing our best to contain yung outbreak, and at the same time, mga preventive measures namin are already in place and ongoing na rin yung investigation to really pinpoint yung source ng contamination.
At may mga balita na sa mall, sa loob ng mall ho ba nagsimula itong outbreak?
Hindi naman. Na nagkataon lang na karamihan, no, initially kasi karamihan ng mga patient, eh, na-pinpoint namin na yung mga ibang restaurant dun sa SM. Ano? Pero nung nagkaroon na kami ng self-reporting na sistema, lumalabas na 34% sa SM, patapos almost 60% plus or 60% dun sa outside of SM. And meron din sa karatig na kwan na bayan tulad ng La Trinidad, Tuba at Itogon.
Ngayon lang ho ba ito naranasan ng Baguio City? Simula po, batay na rin sa iyong karanasan dyan.
Well, nagkakaroon naman ng mga cases na gastroenteritis pero hindi ganito na marami. Ano? So talagang outbreak siya. At kailangan talagang kwan, ipaalam sa publiko. Dahil kailangan well-informed ang mga tao, well-informed din ang ating mga residente at bisita para alam nila na mas efficient sila and effective nila in dealing this kind of situation, and at the same time, they can easily cope up with this contingency.
Ano ho ba yung mga ginagawa na ngayon ng LGU, ng gobyerno po dyan sa papaano po natin eh, hindi ito maiwasan, matitiyak? Lalo at marami pong mga turista din na pumupunta dyan sa Baguio City, Mayor.
Nagbigay na kami ng advisory.